Kaya nagpalit pa kaya makadaog kag three hundred fifty.
Ito yung lagi kong pinupuntahan na ano eh. Banana Q stand dito sa Magallanes, tabi ng Grand Mensing. Ayan oh. Si Maymay, taga-timpla yan ng mango juice. Saka yan, taga-benta. Nasa likod niya, si Pau, yun, tagaluto. Oh, yan. Tapos may bago silang membro, ito. Anak ni Elizabeth Ramsey, si Jaya.
Anak ni Elizabeth Ramsey.
Ayan, si Jaya, oh.
Ang anak ni Elizabeth Ramsey.
Ito ang tinda nila.
Yes, ma'am. Pili lang, ma'am. Tag-juice lang.
Yan ang tinda.
Kani malaki.
Oh. Ito, oh. Yan, banana Q, kamote Q, banana Q, asukal.
Pila? Tag-juice?
Ito, ano to, yung ube, ube Q, ube. Ayan, bola balls. Bola balls. Ayan, si Maymay.
twenty lang, ma'am.
Oh, yan ang peso ni Pau doon. Oh, ayan. <laughs> Ayan yung ano niya, lutuan niya.
Tara, ma'am.
Ito, mga customer. Ayan, customer, oh. <laughs> Oh, ito, customer, oh. Oh, oh, customer, oh. Ah, sige. Eh, kaya madalas ako dito kasi pag may natitira dito, yung sobra sa tuhog, kinakain ko libre. Yan. Yan, libre. Oh. Mga kaibigan ko to eh. Oo, magaganda. Mababait. Hmm? Kaya, kaya madalas nandito ako. Basta dum- pumunta akong downtown, di pwedeng hindi ko sila dadaanan. Namimiss ko itong mga to eh. Oh, yan oh. Oh, di ba? Marami ditong customer, nauubos agad ito. Oh, yan oh, pati mga jeepney driver, tingnan mo yun oh. Oh, ha? Ah, yan, ganyan yan, nagkaka-traffic dahil yan, oh. Yan, mga suki nila yan eh. Estudyante, ito, mga dumadaan. Hmm. Ano to eh? Ah, loading and loading area ng Magallanes. Kanto ng Anda. So, isa to sa pag bumababa ako ng downtown, isa to sa hindi pwedeng hindi ako dadaan. Oo. Eh, pag hindi ako dumaan dito, walang kakain ng tira doon eh. Oh. Diyan, oh. Yan. Walang kakain dyan. Ngayon, anong oras na? Oh, alas tres bente singko. Wala nang araw, oh. Medyo maganda na ang panahon. Ayan, maganda na. Doon ako nakaparada sa kabila, doon. Yun, oh, may mga motor. Doon, doon ako nakaparada. Ngayon, aalis na ako. Magpapaalam na ako.
Oh, mga alamigas. Ah, aalis na si Alamigo.
Bye, sir.
Oh, bye-bye. Maraming salamat sa merienda.
Welcome to vlog!
Oh, oh, ayan. <laughs> Oh, ayan. Ha?
Bye, sir.
Hanapin nyo na lang to sa Facebook account ko, ha. Oh, ayan.
Uy, ayaw, itag daw.
Oh, sige. Upload ko to. Okay, bye-bye.
Sir?
Uh, masyado mahaba na, baka hindi na naman natanggapin.
Oh, init pa kay ma'am.
Oh, pagka ano, mahaba, ano, tama na.
Kamote.
Oh, off na, off na. Bye-bye. Oh, bye-bye mga chikas. Yan.